At hindi na magbibigay ng extension ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kay LTFRB sa lahat ng mga non-port user na truck na hindi nakakuha ng prangkisa. Ngunit tumutol rito ang ilang negosyante at sinabi makakaapekto ito sa supply ng mga produkto na maaaring magresulta sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Tinapos na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pag-i-issue ng prangkisa sa mga truck na hindi gumagamit ng mga pantalan o non-port user.
Lang is proof of Filipino citizenship. Proof of meron na po tayo sa mga bus.
Ayon kay LTFRB Chairman Winston Ginez, sapat na ang panahon na ibinigay nila at pinagaan na nila ang mga requirements upang maging madali sa mga kukuha ng Provisional Authority Application. Subalit sa kabila nito, mayroon pa ring mahigit 3,000 trucks ang hindi nakakuha ng prangkisa. Sa kabuuan, may 25,060 ang nabigyan ng prangkisa at karagdagan na 15,237 na nag-apply ng Provisional Authority dito lamang sa Metro Manila. Sa ngayon ay pinaplano na ng LTFRB na magsagawa ng operasyon upang hulihin ang mga truck na maituturing na kolorum.
Sa ngayon, technically, is we can already implement yung ating Joint Administrative Order dahil nag-expire na yung mga provisional authorities.
Humingi naman ng extension ang ilang negosyante at sinabing nagrereklamo ang kanilang mga distributor. Ayon sa mga ito, maaaring magresulta sa mataas na presyo ng bilihin ng ilang mga produkto ang hindi pagbibigay ng extension sa kanila. Ayon kay Steven Cua, presidente ng Philippine Amalgamated Supermarket Association, hindi makakapag-deliver sa kanila ang ilang distributor dahil sa hindi ito na-isyuhan ng prangkisa.
Yon, the prices may be affected because of supply. It's always a function of supply and demand. No?
Maaari ding magkaroon ng hindi pantay na pamamahagi ng produkto na maaaring ikalugi ng ilang negosyante.
Kung hindi payagan dahil wala nang permit, no? Till end of the year na yan, nearing Christmas, eh maaaring mag-shortage ng supply or uneven distribution. May supply pero mapupunta lang doon sa mga big chains.
Ayon sa LTFRB, kung totoo na malaki ang magiging epekto ng hindi nila pagpapatupad ng extension sa pagkuha ng prangkisa sa ekonomiya, ipapaubaya na nila ang desisyon sa cabinet cluster na siya namang may karapatang magbawi at magpalawig ng ipinapatupad na deadline. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.